Heto na mga kamaster yung part 3 nitong ating 24 inches blade. Ito po ay tinatawag dito sa amin na binangka. Or sa iba mga kamaster tinatawag tong Zanzibar blade. Ayan, so ito po yung ating part 3 mga kamaster na kung saan ngayon ay gagawa natin siya ng scabbard. At ito mga kamaster yung gagamitin nating kahoy. Ayan, so ito po ay Nara wood. Ito na po yung manipis na ilalagay natin sa likod. At ito naman po yung gagawin natin na pang ibabaw. Yan, so Nara wood po ito mga kamaster. Ang una natin gagawin mga kamaster ay lalagyan muna natin ito ng kanal. Itong ating gagawing scabbard. Kaya dyan lang kayo mga kamaster at panoorin nyo. At gagawa natin ito ngayon ng kaluban, itong ating 24 inches na blade.
Ito na nga mga kamaster, ginuguhitan na natin para malagyan natin ng kanal ang ating gagawing scabbard. At ito na nga ang grinder ang gagamitin natin mga kamaster para malaman natin kung gaano nga ba kalalim yung tatanggalin natin dito sa ating gagawing kaluban. So dahan-dahan lang natin ito mga kamaster para tuwid, hindi liliko-liko. Ayan, so itutuloy lang natin yung pag-grinder mga kamaster. Ayan, so tsansahin lang natin mga kamaster kung gaano nga ba kalalim yung ating ilalagay. So dito naman sa part na ito mga kamaster ay medyo mababaw lang kasi yung talim mismo yung dadaan dito mga kamaster. So ayan na nga, natapos na natin siyang nalagyan ng kanal. So ang susunod natin gagawin dito mga kamaster ay tatanggalin natin yung gitna. Ayan, so inulit lang natin yan kasi para malaman natin yung lalim. Tsansahan lang ito mga kamaster. So ardabis nga kamaster yung ginamit natin dito pang tanggal dyan sa gitna para malagyan natin ng kanal. So dito sa part na to mga kamaster medyo matagal-tagal din to kasi kailangan mapantay mo yung lalim. Ayan, so yung mga gustong gumaya mga kamaster, ayan, sundan nyo lang yung ginagawa ko. At magagawa nyo rin po mga kamaster yung gagawin yung kaluban katulad nitong aking ginagawa. Ayan, so medyo nga may katagalan lang to mga kamaster. So konting tiyaga lang talaga sa paggawa ng mga kaluban. Ayan na. So unti-unti na natin itong napoporma. At mamaya mga kamaster ay kailangan natin itong sukatin kung gaano nga ba kalalim tong ating ginawang kanal. Kailangan din hindi masyadong malalim, saktong-sakto lang yung gagawin nating kanal.
Ayan. Unti-unti na pong nabubuo. I-fast forward ko na mga kamaster para mabilis. Hindi kayo mainip manood. At baka iwanan nyo ako dito. <laughs> So ayan na nga mga kamaster. Napantay na natin yung ating paglalagyan ng blade. Susukatin natin kung kasya na. Ayan, kasya na nga mga kamaster. So ang susunod natin gagawin mga kamaster ay lalabrahan na natin. Ipuporma natin yung ating gagawing scabbard. So dito nga mga kamaster sa paglalabra ay kailangan control lang yung kamay mo or yung pagtataga sa gagawin nating scabbard. Pero ako mga kamaster, dahil matagal ko na ginagawa yan, so ayan, medyo mabilis na yung pagtataga natin sa ating ginagawa. Kasi chance ako na yan mga kamaster na hindi masisira yung aking ginagawang scabbard. Pero sa mga baguhan mga kamaster, kailangan dahan-dahan lang yung paglalabra. Kasi sayang din yung pagod nyo once na nasira lang. So ayan na nga mga kamaster, natapos na natin. So ang gusto natin gagawin ay i-grinder na natin mga kamaster para mapantay. At malagyan na natin ng forma kung ano yung design na palalabasin natin. So ayan, pinapantay ko lang yan mga kamaster. So first time ko mga kamaster mag voice over. Ayan, so pasensya na sa inyo. So lagyan lang natin ng voice over mga kamaster para maiba naman. So dito nga sa part na to mga kamaster, ayan, so kailangan na nating kontrolin lang yung pag-grinder. Kasi pag nasobrahan natin yan mga kamaster, baka masayang lang yung ating ginagawa. So ayan na nga mga kamaster, unti-unti ko nang napuporma yan. So dito nga mga kamaster, ayan, pinapantay ko na lang yan dyan. At lalagyan ko na ng design sa dulo. So yan yung nilalagay kong design mga kamaster. So iba't iba naman yung mga design na ginagawa ng iba nating mga, ayan, kapwa maker mga kamaster. So ako, ito yung design ko. So napakarami nating design mga kamaster. Pwede nyo panoorin dito sa aking channel. Napakarami na po nating in-upload dito sa aking channel sa mga gustong manood ng aking mga video. Pwede nyo pong panoorin. So dito nga mga kamaster sa part na to, yan nga yung ginagawa natin dyan na design. Ayan na po yung ating palalabasin dyan na mga design mga kamaster. Ayan, grinder lang po yung ginagamit kong pang design dyan mga kamaster. So pwede nyo po yung gayahin mga kamaster, napakadali lang yan.
So sa katulad ko mga kamaster na medyo matagal nang gumawa sa mga ganito, so simple lang po sa akin yung mga ganyang design. Kasi paulit-ulit ko na po ang ginagawa yung mga ganyan. So dito mga kamaster ay lalagyan natin to ng guhit para yung tatanggalin natin sa gitna para kita yung blade. Yan, so dyan mga kamaster ay gagamitan natin na ng ayan, ardabis yung ibinutas ko dyan para pagkasyahin yung lagari na ipaglalagari natin dyan sa gitna. Ayan, lalagyan ko po siya ng butas kasi lalagariin ko lang po yung dyan sa part mga kamaster na gitna. Tatanggalin natin yung gitna. Ayan na po yung butas. So dyan na nga mga kamaster ay lalagariin ko lang yan para mabutas natin yung gitna. So sa mga baguhan mga kamaster, ayan, dahan-dahanin nyo lang yung paglalagari kasi once na nasira yan, ayan, uulitin nyo uli yan. Ayan, so ayan na po yung ating design na palalabasin. So open scabbard lang po yung gagawin natin para kita yung blade sa loob. Yan, so arabis naman po yung ginagamit natin pang butas. So ayan na mga kamaster, natapos natin na butasan. Ayan o, napakaganda mga kamaster, kitang kita yung blade. So dito na nga mga kamaster ay lalagyan ulit natin ng design yung gitna. Kung napapansin niyo mga kamaster, ayan yung ginuhit ko dyan na lapis. Yan po yung susundan natin para magawa ng design. So ayan na nga mga kamaster. Inuukitan ko na nga po yung design natin dyan. So pinas forward ko lang po mga kamaster para hindi tayo matagalan. Kasi napakahaba nitong video na to mga kamaster. Pag mahaba po kasi mga kamaster yung aking video ay nahihirapan po ako mag-upload. Napakahina po kasi ng data dito sa amin. Umaabot po minsan yung aking mga video ng 2 araw bago mag-upload. Ganun po katagal. Kaya yung mga video ko po ay kailangan maiksi lang. Pag sobrang haba na po, nahirapan na po ako mag-upload. So ayan na nga po yung design na ginawa natin mga kamaster. So ang susunod natin gagawin dyan mga kamaster ay lalagyan na po natin ng pangilalim. Ayan, pinorma ko na po yan mga kamaster.
Ayan na po. Ayan, so ginagrinder ko na lang po yan mga kamaster kasi manipis lang. Kayang-kaya naman ng grinder. Ayan, so pinapantay lang natin yan mga kamaster para hindi sasabit yung blade. Ayan, so dyan sa part na yan mga kamaster ay susukatin natin yung blade kung kakasya na nga ba, kung hindi na nga ba masikip. So ginamitan natin dyan ng goma. Tinalian natin mga kamaster para masukat natin kung kakasya na nga ba. Ayan, ganyan po yung ginagawa ko palagi mga kamaster kasi wala tayong mga clam. So goma lang po yung pinagtatali ko muna para masukat natin yung blade kung kakasya na nga ba. Ganyan lang mga kamaster yung paggawa ng kaluban. So ayan na nga mga kamaster, sinukat na natin yung blade. Ayan, kasyang-kasya naman po. Saktong-sakto lang po yung ating blade. So dito sa part na to mga kamaster ay naglagay na nga tayo dito ng aluminum. Ayan, so ginawa natin yung rivets mga kamaster. Yung aluminum yung linagay natin pang lock sa ating kaluban. Ayan na po yung ating kaluban mga kamaster. Mayroon na pong lock. Nakarematch po siya sa aluminum. So ayan na nga mga kamaster, tinanggal ko na yung linagay nating guma kasi mayroon na siyang lock. So sukat ulit natin mga kamaster kung kasya nga ba. So ayun, kasyang kasya mga kamaster.
Ayan siya mga kamaster, nalagyan natin siya ng rivets. Yung ginamit natin ito ay aluminum. Ayan, so nakarematch po siya sa aluminum. So ang gagawin na lang natin mga kamaster ay uukitan natin tong part na to. Ayan, kit na kit pa po ito mga kamaster. Napakahaba. Sukatin natin mga kamaster kung ilan inches na ba. Kasama yung handle and case. Ayun mga kamaster, 33 inches kasama yung handle and case. Ganun na po kahaba yung ating blade, yung ating 24 inches na blade. So overall, mayroon na po siyang habang 33 inches. Ayan, so ito na lang po yung gagawin natin. Uukitan pa natin tong part na to mga kamaster. Ito nga pala mga kamaster yung gagawin nating design dito sa ating scabbard. Isa pong dragon. Yun po yung aking iukit dito ngayon mga kamaster. Itong dragon na to. Kaya panoorin nyo mga kamaster. At iukit natin tong ating gagawing design dito sa kanyang scabbard.
So ayan na nga mga kamaster, inumpisa na natin itong ukitan, yung ating dragon, ang ating design. Ayan. Yan po yung kutsilyo natin mga kamaster na lagi kong ginagamit pang-ukit. So napakarami ko pong gamit na pang-ukit mga kamaster. Mayroon po ako ditong nasa 15 pirasong pang-ukit. Pinapalit-palit ko lang po yan sa pag-ukit mga kamaster. So halos lahat yan mga kamaster nagagamit ko yan maghapon. Kasi once na mapurol na, palit ulit tayo ng ibang gamit kasi hindi na tayo pwedeng maghasa kasi mahirap na po mabasa yung kamay. Kaya kailangan mga kamaster umaga pa lang nahasa na lahat para sa maghapon na yon gagamitin natin. Ganun po yung ginagawa ko palagi. Bago po ako mag-umpisa mag-ukit, ayan, hahasain ko muna yung mga gamit ko pang ukit kasi hindi na tayo pwede magbasa ng kamay. Mapapasma po tayo mga kamaster kakaukit. <laughs> So ayan na nga mga kamaster, unti-unti nating napaporma yung ating dragon. Siyempre mga kamaster, ino natin yung ulo, yung ngipin ng ating dragon. So napakasakit mga kamaster sa kamay yung pag-uukit. Kasi mano-mano po natin inuukit yan. Ganyan po yung pag-uukit ko mga kamaster, mano-mano. Kaya matagal po matapos yung aking ginagawang mga design. So ito mga kamaster ay umaabot na po ito ng 4 na araw kasama yung handle. Ayan, so hindi pa rin natatapos. So may part 3 na nga ito mga kamaster. Itong ating ginagawa is part 3. Sa mga hindi pa napanood yung part 1 at part 2, ayan, panoorin nyo na lang mga kamaster. Kasi itong video na to ay part 3 na po ito. So dito na po ito matatapos mga kamaster, yung ating video, yung ating 24 inches na blade. Wala na po itong part 4. <laughs> Hanggang part 3 lang po ito. So dito na po natin matatapos ito mga kamaster. So ayan na mga kamaster, naporma natin yung ating dragon. Unti-unti na natin nabubuo. Ayan, so umabot po tayo dyan ng isang araw mga kamaster, yung sa dragon lang po na pag-uukit mga kamaster. Ganun po katagal yung ginawa natin na design dyan sa scabbard. Ayan, yung dragon lang natin mga kamaster ay umabot ng isang araw. Yung ukit lang po. Ayan, so sa mga nagtatanong kung ilang araw ko nga ba natatapos yung aking isang buong itak. So yung iba mga kamaster umabot ng 3 araw. Pinakamatagal na mga kamaster yung 7 araw mga kamaster. Ganun katagal po yung mga design na ginagawa ko.
Katulad po nung aking full dragon, yung may pakpak, umabot po yun ng 8 araw. So ito mga kamaster, halos lahat-lahat mga kamaster, ito ay aabot ng 5 araw. Itong isang itak na to. Kaya matagal po bago matapos. Hindi pa po dyan kasama yung paggawa ng blade. Bali yung paggawa lang po ng handle and case. So dyan na nga mga kamaster ay naglalagay na lang po tayo ng kaliskis dyan. Ayan, mano-mano ko pong inuukit yan mga kamaster. Ganun po yung aking proseso sa pag-uukit. Napakatagal talaga mga kamaster. Kung mainipin ka, hindi ka tatagal sa maghapon. Ayan, susulit naman mga kamaster yung pagod. Once na nakita mo na yung gawa mo, nakakawala ng pagod mga kamaster pag natapos mo na yung gawa mo, na ikaw lang talaga yung gumawa. Ayan na yung kinalabasan mga kamaster ng ating dragon. So kaliskis na lang po yung ginagawa ko dyan. So pinas forward ulit natin mga kamaster kasi napakatagal niyan. Kaya pasensya na kung hindi lahat natin nabibidyohan. Pinuputol-putol ko lang yan mga kamaster para maiksi lang yung ating video. So dyan na nga mga kamaster, ayan, liniliha ko na lang po yan para makinis po yung ating ukit. Kasi yun po yung nagpapaganda mga kamaster, kailangan makinis.
Ito na mga kamaster, natapos natin siyang na-carving. Ayan na po yung ating dragon with open scabbard. Ayan. Nakikita po dyan yung blade mga kamaster. Ayan. So ito yung blade nito mga kamaster. So ayan na po yung kinalabasan niya mga kamaster. Kita yung blade dito. So ang susunod natin gagawin mga kamaster ay isa-sanding sealer natin ito mga kamaster. Ito yung gamit ko.
Ayan na nga mga kamaster, ayan, sinasanding sealer muna natin yan. So ang gagawin natin mga kamaster dyan, sa pagka natuyo na po yung sanding sealer, ay lalagyan na po natin ng top coat. Yun po yung ginagawa ko lang po dyan. Bali natural lang po yung varnish na linagay natin dito sa ating scabbard mga kamaster. Bago ko po yan mga kamaster linalagyan ng top coat. Ayan, so yan po yung ginagamit ko lagi mga kamaster, sanding sealer. Yan po yung laging ina-apply ko unang-una mga kamaster, yung ating sanding sealer bago lagyan ng top coat.
Ayan na siya mga kamaster. Antayin lang natin itong matuyo.
So minsan mga kamaster ay naglalagay tayo ng ibang kulay. Diyan mga kamaster ay lagyan na natin yan ng clear gloss.
or yung ating top coat lang po, natural lang po na varnish yung linagay natin dyan. So ayan na nga mga kamaster, pinapatuyo lang natin yung ating varnish.
Ito na mga kamaster, natapos ko na yung aking 24 inches blade. Ayan, mayroon na po siyang handle in case. Ito po yung design ng kanyang scabbard. Ayan, dragon po mga kamaster yung design nitong ating scabbard. At open scabbard po mga kamaster, kita yung blade. Ayan na po bale yung kabuuan mga kamaster ng ating 24 inches blade with handle in case. Ayan na po mga kamaster yung ating napakahabang itak. Ayan. At may butas din to mga kamaster, pwedeng lagyan ng tali. Ayan. Pwedeng ilagay sa baywang pag may tali na mga kamaster. At ito po yung blade nito. Ayan, may habang 24 inches yung ating blade. Ayan, maraming salamat mga kamaster sa mga nag-abang ng part 3. So ito na po yung kabubuan. Tapos na ng ating 24 inches na blade, mayroon ng handle in case. Ayan na po mga kamaster. Ayan, shoutout na pala kay Rani Paloyo and Jerry Loberesa. Ayan, shoutout sa inyo kamaster. Salamat sa panonood lagi dito sa aking mga video. Ayan na po siya mga kamaster. Maraming pong salamat sa mga nanonood dito sa aking channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, ayan, subscribe na po kayo dito sa aking channel at huwag niyo pong kalimutan i-click ang notification bell para lagi po kayong manotify sa tuwing may bago po akong upload. So, magkita-kita lang ulit tayo mga kamaster sa mga susunod kong video. Maraming pong salamat sa inyong lahat.
I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic.